Hello guys, yan, good morning po sa inyong lahat. Yan, ngayong umaga pala ay magpapadala ako ng pera. Yan, sa Palawan. Dito pala ako sa Barangay Palanan, Makati. Ang aga kong magpadala ngayon guys ng pera dahil yung asawa ko makulit. Sahod ko kasi kagahapon. Kaya padala ako ng pera. Eh, kailangan niya na daw ng pang-allowance sa bahay kasi wala na silang pambili ng bigas. Kaya yung asawa ko hindi mapakali. Gusto ura-urada, bibili ako ng ano. Ay, bibili yung magpadala na ako. Yan, oras na naman para mag-remit ng kwarta. Ganito talagang buhay, may asawa. Kailangan nating mag-remit. Yan, shout out sa mga tricycle driver at mga padyak boys dito sa Palanan, Makati, sa palengke. Diyan ako magpapadala guys. Oh. Yan, may Palawan dyan. Ay, ang ganda ng panahon ngayon, ngayong umaga. Dito tayo guys sa Palawan. Yan, fill up muna tayo dito ng form. Yan, shout out kina ate. Yan, alright. Go guys. Padaan sa Palawan. Alright guys, mag na tayo, maghulog na tayo. Oh, ubos na naman yung pera ko nito. Kuhanin na naman ni Commander, niremit na naman. Eh, talaga itong mga Commander sir, no? Laging inuubos yung pera natin sir, no?
Gusto ko yung sinasabi mo.
Na sir.
Yung nawala yung account mo.
Ha?
Gusto ko yun.
Yung?
Yung nawala yung account mo.
Kaya nga ba sir, nagka-problema. Ma-updated ka sir ah. Nakapalo ka ba sa akin sir?
Napanood ko yun. Alam ko iyak ka eh.
Kaya shout out kay sir dito sa Palawan. Sa harap ng Palanan palengke dito sa Makati. Dito talaga ako nagpapadala lagi guys. Kaya ano pang hinahintay nyo? Sa Palawan na tayo. <laughs> Yung model ng Palawan. Yan, masaya lang si White. Tingnan nyo, walang isang minuto. Pagkabigay ko ng form, talagang nandito na. Kita nyo, no? No? Talagang napakabilis talaga dito sa Palawan. Kaya dito na kayo guys ha, sa Palawan ha. Pag nanghingi yung commander nyo, sa Palawan kayo, lalo na pag nagmamadali na ano, mapadala agad yung pera. Naku, sa Palawan na kayo pumunta. Talagang mabilis pa sa alas 4 dito. Yun guys, so dito tayo sa harap ng Palanan Makati, Palengke, dito yung pwesto na dito ang Palawan.
Saka may kantin din rito guys. Open sila ano 24 oras. Wala, joke lang guys. Sa umaga hanggang gabi lang ito. Guys, ang dami silang mga dyan, mga pagkain no. Si ate yun yung tindera oh. Ito sa Barangay Palanan. Kaya bili na kayo dito ha. Thank you po sir. Shout out sir. <laughs> Doon muna tayo guys. Pasyal naman tayo dito. Na shout out sa kanila dito. Ay, ang ganda talaga ng Palawan. Palawan, Palanan. Good morning, good morning. Ano, palengke yan guys. Oh. Ano, palengke yan. Dito tayo dito. Pasyal ko kayo dito. Ang magandang ano dito eh, yung tanawin dito. May nagtitinda dito ng ano. Bili na kayo dito ni ate oh. Ang daming gulay guys oh. Gulay. Ano. Saka yun oh, simbahan. Ito yung simbahan ng Barangay Palanan Makati. Sa St. Joseph the Worker Church. Yan oh. Punta muna tayo saglit sa dito sa simbahan. Magdasal muna tayo kasi dami na tayong kasalanan. Alright guys, galing na tayo ng simbahan. So maglakad-lakad na naman tayo dito. Ay, ang ganda ng panahon ngayon guys, ano? Ganda ng panahon dito sa Makati. Yan, masaya na naman si Commander. <laughs> Uy, wala, di ko pala nabigay itong ano, yung resibo ng padala ko. Yun. Kailangan ko munang ibigay itong resibo ng padala ko. Baka hanapin na ni Commander. Nagmamadali pa naman yun. Pala dito guys, dito rin ako nagbo-vlog dati oh. Yung bukuhan ni ate oh. Ito malapit sa ano, Palanan ano, palengke ito sa ate yung nabubuko. Nandyan ako bumibili ng buko guys. Inisobrahan ko yung bayad para matuwa naman si ate. May ano, may grocery, grocery yung bakery din dyan guys oh. Dito sa ano, Dian Street yan oh, may bakery. Bili kayo dyan guys. Masarap yung mga tinapay dyan. Diyan ako laging nabili ng ano eh, ng tinapay. Alright. So ngayon guys, ano, masamantala mo ng paalam si YT Man dahil i-text ko muna itong ano, control number, baka nagwala na yung commander ko. <laughs> Ingat guys at God bless. Salamat sa suporta. Boom.